Hello, good morning. So, mas no. Ayan, kagising ko lang ay sarap matulog. Welcome. So, ayan. Tayo. Kagising ko lang. Ang saya kahapon mga kamami kasi hindi ko talaga, alam nyo ba, na-surprise ako kahapon ng araw na yun kasi nga birthday ko kahapon. So, hindi ko in-expect na mangyari yun sa akin kahapon. Sobrang masaya na medyo malungkot. Pero ang saya, naiyak talaga ako sa surprise kahapon as in. As in, iyak na iyak talaga ako sa ginawa nila kahapon. Kasi, sinurprise nila ako ng amo ko dun sa trabaho ko. Oh my gosh, hindi ko in-expect yun ah, char. <laughs> Diba? Hindi ko in-expect yun na maghanda talaga sila sa akin. O, diba? Magsi 7 months pa lang, mag 8 months pa lang ko sa kanila. Tapos, ganun, may effort na po talaga sila. Lahat talaga sila nang doon kahapon. Kumpleto talaga sila. Sinurprise nila ako. Kaya, nakaka-touch po kahit wala dito yung family ko para i-celebrate yung birthday ko. Pero nandyan po sila. Pero hindi nila pinaramdam sa akin na ibang tao po ako. Sobrang naiyak po talaga ako kahapon kasi alam ibang malungkot na malungkot talaga ako kahapon kasi wala talaga akong nganga talaga ako kahapon. Hindi pa naman kami sanay na every kasi mag-birthday kami nung bata pa kami, may handa talaga kami every my birthday sa family namin. Kaya yun, kahapon wala talaga kasi yun na, ano lang, wala tayong financial. Kaya surprise talaga ako kahapon yung ginawa nila. Bumili talaga sila ng cake. Tapos naghanda talaga sila as in. So, ayan, yun kasi yung nangyari. May video ako. So, panoorin nyo na lang kung ano yung naramdaman ng saya ko kahapon. As in, tawa talaga ako ng tawa na medyo naiyak talaga ako. Kaya, ayan yung video. Panoorin nyo na lang.
Melon, melon, melon.
Watermelon?
Wow, happy birthday. Ate, sparkler na.
Nasa man ang blow, blow, baby ko. Baby ko.
Happy birthday, Ate Ika. Happy birthday,
Ate Rose, ang electric
Happy birthday, happy birthday, happy birthday.
Ay, mahal mo kasi pa din.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Ate Ika!
Wish, wish,
Wish na, blow. Blow.
Oh, blow si Ate Rica.
One, two, three.
Ikaw, ikaw.
Wow! Timothy Lollipop, again, again.
Blow din lollipop.
Si Timmy din.
Tobias.
Timmy din.
Tobias.
Timmy din, blow. Oh, diyan. Okay, ang alaga ni ate. Siya din, wish, wish, wish niya.
Blow din lollipop. Ate Rose, blow!
Ay, give.
Happy birthday, Timothy. Happy birthday, Timothy. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Timothy.
Layo pa ganun.
Blow, blow.
One more.
Sige pa. Sige pa.
Oy. Oy, biento. Pakahuli.
Ano ikaw? Yay! Kami na. Kay init ka ay.
Tobias. Happy birthday, Tobias.
Happy. Happy. Pray ata, let's pray.
Dami si Tabita.
Happy birthday, Tobias. Tobias.
Ah, sige natin.
Happy birthday, Tobias. Go, Tobias. Go, go, Tobias. Go.